Usa ka halapad nga People's Thanksgiving ang gikatakdang himuon sa mga Sugbuanong misuporta kang Cebu Governor-elect Pamela Baricuatro sa June 29, bispera sa iyang inagurasyon atubangan sa Kapitolyo. Gipasiugdahan kini sa nagkaidiyang grupo nga nagsuporta kang Baricuatro. Kini taliwa usab sa gisang-at nga protesta ni outgoing Governor Gwen Garcia sa COMELEC. Buot mapakita sa mga supporters ang puwersa sa katawhan nga mipili kang Baricuatro nga miabot sa kapin 1 ka milyon nga mipili kaniya sa milabayng eleksyon. Lakip sa nagpaluyo ang mga dumadapig ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Samtang mipadayag siyang suporta kang Baricuatro ang kanhi COMELEC ug COA Commissioner Rowena Guanzon.
Niari ko kay to show our support for Governor Pam. Not only sa seremonya nga sa turnover, but more importantly sa pagpahatag niya mga ideya about sa local governance.
Ato ang tagaan og pasalamat ang tanan gyud nga ni support ni Governor Pam og sa tanan gyud ni support sa katong PDP Laban candidates.